Sir.
Tsaka po sibuyas, bawang, sili, at tsaka ano, isang mantika. Bibili tayo ng bawang, sibuyas. Tsaka toyo, kalamansi. Dito tayo ngayon sa McDonald's. Ito mga idol ha, for entertainment only lang to ha.
Sorry, hi, good afternoon. Welcome to McDonald's drive-thru. Meron po silang loyalty reward from McDo app.
Ay ma'am, wala po ma'am.
Okay, take ko na po order nila.
Ma'am, anong meron? Ba't parang tayong bulaklak?
Collaboration lang po yan with Sangre.
Ah, akala ko kung anong nangyari dito sa ano. Ma'am, meron po kayong fries?
Available, sir.
Tsaka po sibuyas, bawang, sili, at tsaka ano, isang mantika.
Ala, sir, sa iba yun.
Ay, sorry. Ay, mali pala. Kaya ano nga yun? Eh, mamaya, eh, ba't? Punta na natin si ma'am.
Ayun na, ang ganda po sa kanya. Mga sangre, apat na bato.
Ay, ito pala si ma'am. Si ma'am pala yung nagsasalita.
757.
757.
Hi, ma'am, hi ka sa vlog oh. Ay.
Hindi ako sangre, sir, ah. Wala akong budget.
<laughs>
Joke lang.
757. Saan yung dalawa?
Ma'am, bakit kaya ganun yung ginagawa ng gobyerno sa atin, ano? Ang laki ng mga kaltas nila sa atin, ano?
Mamaya malaman ko, sir, anak ka pala ng... Hindi, joke lang.
<laughs> Ay, hindi ako anak ng kontraktor, ah.
Joke lang, naka-video pala.
Ah.
Madami pa yung McDo.
<laughs> Ayan, shoutout kay ma'am. Ma'am, anong pangalan mo, ma'am?
Isa.
Ma'am, anong pangalan mo, ma'am?
Liga as customer.
Si Ma'am Angel. Yan. Yan, what up?